Langis na kasama nito ay may halo ng langis.
Good evening guys.
Mula sa ulo ng inyong pinasbasan ni Padre Pio nung siya'y nabubuhay pa, nawa po'y maging daan ang healing candle sa pagkakamit ng kagalingan mula kay Kristo sa pamamagitan ni Padre.
Nagsimba tayo guys dito sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas at uh, kasama natin guys ang aking asawa. Pagkagaling ng Casa Isabel sa may uh, subdivision ay dumaan tayo dito sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas para makapagsimba naman tayo mga kaisarog.
At sa susunod na linggo, mga minamahal na kapatid, ikadalawamput tatlo ng buwan, araw ng pagpapagaling ng Panginoon sa pamamagitan ni Padre Pio. Dahil nagkataon pong linggo ito, kaya may kaunting pagbabago sa ating schedule, ang mga oras ng ating healing mass at healing liturgy na may pagpapahid ng langis, unay sa alas nuwebe ng umaga, pangungunahan ng Obispo ng Bangladesh. At sa ika-anim ng gabi, ang ating sunod na healing liturgy at healing mass. Wala pong misa ng alas onse, ito'y papalitan ng alas dose ng tanghali. Kayo po at ang inyong mga may sakit ay malugod na inaanyayahang makiisa. Asahan ninyong matraffic po ng araw na iyon, Linggo at Healing Day. Kaya po kung kayo gusto makiisa sa ating healing liturgy, pupunta po kayo ng medyo mas maaga. Salamat ng marami sa inyong lahat. Tayo po pagkatapos nito ay may isasagawang banal na oras sa ating Chapel of Reconciliation upang ipagdasal ang inyong mga intensyon na isinusulat sa mga sobreng inihuhulog sa mga donation boxes.
Magsitayo na po ang lahat. Isasagawa po natin ngayon ang pagbabasbas ng mga iibol sa artikulo.
Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa
Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
At uh, tapos na ang misa mga kaisarugman. Nagsimba tayo dito sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas para magpasalamat din tayo sa mahal na Panginoon sa buhay na ipinagkakaloob po sa atin mga kaisarog. Sabi nga ay uh, nabuhay tayo, nakapiling ang ating Panginoon. At kahit uh, ganito ang ipinagkaloob sa atin ay napakalaking pasasalamat natin. Gumising tayo ng maaga na kumplito, walang karamdaman, malakas, ay uh, napakalaking bagay mga kaisarog. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating uh, Panginoong Hesus sa ipinagkakaloob sa atin na mga biyaya. At uh, buti na lang umabot tayo ng uh, misa at uh, kumain tayo ng uh, hostya. Ayan. Yan, ito po yung sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas, mga kaisarog. At uh, hindi muna tayo nakisabay sa agos ng uwian ng mga tao dahil uh, magkakabuhol-buhol pa ang traffic, kaya pinauna muna natin sila. Para paglabas natin mamaya ay maluwag na. Hmm. At uh, ilan-ilan na lang po yung mga natirang uh, mga nagsimba dito sa Padre Pio, Santo Tomas.
At uh, kasama ko po ang asawa ko na nagsimba. Pumasok po siya dito sa may simbahan. At uh, hindi po gaano makuha na ng view gawa ng uh, medyo madilim sa mga bandang sulok-sulok mga kaisarog. Yung nahagip lang po ng ilaw ang uh, ating nakukuha na ng video. Ayan po ang Padre Pio. Uh, dito tayo sa simbahan. At uh, shout out sa ating mga viewers dito sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Sa mga kapatid natin na mga nagsimba ay uh, magandang gabi po sa inyong lahat. At uh, ingat-ingat sa pag-uwi. Okay?
Pauwi na tayo mga kaisarog at uh, pupunta tayo sa ating motor.
Pata lang tsaka ano, tsaka pang adobo.
Yan, ito yung daanan guys. Dito, dito sa Padre Pio. Ito. Tayo ay nagsimba at nagpasalamat mga kaisarog. At uh, uh, mabait na ating kaibigan. Yan, ito yung paakyat guys dito sa Padre Pio. Papuntang simbahan. Tara na. Nakakasilaw. Madilim. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, thank you so much for watching. Bye bye.